Hindi lahat ng magaganda, maapil. Hindi lahat ng maapil, magaganda.
So, alin ka sa nabanggit?
Mabait lang.
Yung may tono. Seryoso, seryoso yung mukha.
Close your eyes, open your eyes. Once again, I don't want to close open. Do you understand? I don't understand. Hindi ko na
Ate, alam mo bang maganda ka?
Siyempre naman.
Wow.
Alam mo din ba na sexy ka?
Siyempre naman.
So, alam mo pala na wala kang dibdib.
Teka, teka, ba't napunta sa dibdib?
Siyempre, yun yung walang laman.
Kapag ako nakatuluyan mo, ibibigay ko sa'yo ang langit at lupa.
Hindi na, uy. Hindi kita type.
Ganun ba? Bibigay ko pa naman sana lahat ng sahod ko aking set katapusan. At ibibili kita ng bahay at lupa.
Talaga? Bakit naman kasi ngayon ka lang nagparamdam? Ang tagal na kaya kitang type.
Kung ang suka ay binigar, ano naman ang patis at tuyo?
Sausawan.
Hindi, ba't naging sausawan?
Pati suksuka dong. Sausawan yan.
Di ba sa